Magandang araw mga bata!
Magandang araw po!
Bago tayo magsimula sa ating talakayan, tumayo ang lahat at damhin ang presensya ng Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Kamusta kayo?
Okay lang po.
Pak- Pakitingnan nga ang iyong katabi kung naandyan, kung may lumiban ba sa ating klase.
Wala po.
Wala po.
Ngayon, bago tayo magsimula, may papanood ako sa inyong video. Kailangan niyong unawain ang sinasabi sa kanta dahil meron akong katanungan mamaya.
Okay.
Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, Lubi-lubi.
Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, Lubi-lubi. Halina at pag-aralan
Halina at pag-aralan kana na labindalawang buwan.
na dalawang buwan. Ulit-ulit din nating bigkasin, sabay-sabay nating awitin.
Ulit-ulitin nating bigkasin, sabay-sabay nating awitin. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, Lubi-lubi, Nobyembre, Oktubre.
Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Setyembre, Oktubre,
Ngayon, ito na ang aking katanungan. Ilang buwan ang meron sa loob ng isang taon?
Twelve po.
Twelve po.
Very good! Palakpakan natin ang iyong mga sarili. Ano-anong buwan ang binanggit sa kanta? Magbigay nga ng isa.
Enero.
Very good!
Pebrero.
Mahusay! I-post daw na doon. Ang aralin natin ngayon ay patungkol sa mga buwan sa isang taon. Ngayon, ito ang layunin. Natutukoy ang bilang ng mga buwan sa isang taon sa tamang pagkasunod-sunod. Nakakalahok ng masigla sa mga gawaing aktibidad. Nakakapagbigay halaga sa buwan ng taon. Donna, iyan ang mga mo.
Sige.
Ano ang napapansin nyo sa larawan?
Buwan po, araw po, numero po.
Mahusay!
Ngayon, tatalakayin natin ang mga buwan sa loob ng isang taon. Una, Enero. Ang unang buwan ng taon. Karaniwang nagsisimula ang taon dito. Dito nagaganap ang selebrasyon ng bagong taon. Pebrero, ang ikalawang buwan. Kilala ito dahil may twenty-eight. <laughs> O, twenty-eight na.
Twenty-ocho.
<laughs> Sige na. Ano? Pebrero, ang ikalawang buwan. Dito, Pebrero, ang ikalawang buwan. At dito ginaganap ang araw ng mga puso o sa Ingles, Valentine's Day. Tuwing ikat, tuwing ikalabing apat ng Pebrero. Dito nagtatapos ang taglamig at tag-ulan, ang tagsibol sa mga bansa sa Hilaga. Karaniwan ding nagaganap ang mga pagtatapos ng klase sa mga paaralan. Abril, dito nagtatapos Mayo, dito ay pinagdiriwang ang araw ng mga ina o Mother's Day at ang Flores de Mayo sa Pilipinas. Hulyo, isa itong buwan ng tag-init sa maraming bansa at panahon din ng mga bakasyon sa mga paaralan. Agosto, dito ay pinagdiriwang ang araw ng mga bayani sa Pilipinas. Oktubre, kasama dito ang mga pagdiriwang tulad ng Halloween at mga kaganapan para sa mga bata at kabataan. Nobyembre, dito ginugunita ang araw ng mga patay o undas at araw ng mga kaluluwa, kasama rin ang araw ng mga bayani sa Pilipinas. Ano yan? Disyembre, dito ay pinagdiriwang ang Kapaskuhan. Ngayon, wala. Gagawin nyo, uhulaan nyo kung anong buwan ang sinasabi dito. Ikalimang buwan.
Mayo.
Mahusay! Palakpakan mga bata!
Galing.
Pangalawa, buwan ng Pasko.
Disyembre.
Disyembre.
Mahusay! Unang buwan.
Enero.
Bagong taon.
Enero.
Ika-anim na buwan.
Hunyo.
Mahusay! Ngayon, magbibigay ako ng pangkatang gawain. Ang gagawin nyo ay basahin ang mga buwan pagkatapos hatiin sila sa dalawang grupo at kailangan nyo masabi ang pagkakasunod-sunod ng labing dalawang buwan. Iisa mo na.
Ulit.
Ay. Pangkatang buwan? Ngayon, magbibigay ako ng pangkatang gawain. Ang gagawin nyo ay basahin ang mga buwan pagkatapos hahatiin ko kayo sa dalawang grupo at kailangan nyo masabi ang pagkakasunod-sunod ng labing dalawang buwan. Ngayon, natapos na. Sino ang representative ng ikaunang pangkat?
No.
Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre.
Mahusay! Bigyan natin ng tatlong palakpak ang ikaunang pangkat. Okay na yan. Okay na? Ito ay. Ngayon naman, sagutin nyo ang aktibidad na ito. Isulat ang bilang um, isa hanggang labing dalawa para maging sunod-sunod ito. Bibigyan ko kayo ng tatlong minuto. Isa ko? Okay. Mahusay! Tama lahat ang iyong mga kasagutan. Ngayon, may katanungan ako. Nalalaman ba natin ang buwan at araw kapag walang kalendaryo?
Di po.
Hindi po. Ma'am, ano kayang mangyayari kung walang kalendaryo ng gabay natin sa pang-araw-araw?
Di po masusundan yung buwan.
Mahusay! Ilan na nga, ilang buwan na nga ang meron ang isang taon?
Labindalawa.
Mahusay! Ano? Ay, huwag na yan. <laughs> Alam ko na ito ang inaantay nyo. Pero bago kayo umuwi, magbibigay ako ng takdang aralin. Ang gagawin nyo, sagutin ang mga sumusunod at isulat kung kailan ipinagdiriwang ang mga mali. Ulit. Takdang aralin, sagutin ang mga sumusunod at isulat kung kailan ipinagdiriwang ito. Una, bagong taon. Pangalawa, araw ng mga puso. Pangatlo, Pasko. At pang-apat ay araw ng kalayaan. Bata, sana meron kayong natutunan sa ating tinalakay. Yun lang at paalam.
Bye, teacher.
Alamang.